Ewan, kinsa may ngalan nimo?
Siri.
Kinsa ngalan nimo si?
Siri. Siri.
Kinsa ngalan nimo?
Siri.
Siri. Ikaw.
Marian.
Oh, ama dapit niyong balay.
Ato balay niyo? Daw.
Si suon mo dili?
Dili. Oh.
O nganong kuyog man mo?
Nangita ko yun ko.
Ha?
Nangita.
Nangita og Uyab ka, nangita kag uyab.
Ayab.
Ikaw nangita kag uyab.
Mm.
Siya.
Dili.
Ay, kuyog lagi mo. Ay, rin papa nimo, sa trabaho nimo de?
Pintan.
Pintor.
Pintan.
Pintol.
Trabaho.
Trabaho. Say hi. I'm a vlogger. Oh. Say hi. Yung mga batang ito walang pera.
Okay.
Humingi sa akin ng pera. Ang problema dito ngayon, walang pera. Kasi yung pera po ay na po, ano po, na iwan sa bahay. Oh. Nako, yung mga batang ito. Anong sabihin mo? Ah, unsay imong istorya? Mangayo kag kwarta. O kinsay na maluoy diha?
Ako.
Tagain nyo ni kwarta. Igsuon mo dili?
Mm.
Igsuon mo? Igsuon mo dili?
Dili.
Igsuon mo? Kapatid mo?
Mm.
Ah.